Mga kapanyero, ito tara, biyahe na tayo. Ito, safe, nilagyan ko na rin ito para sigurado dahil isang oras ang biyahe natin, di ba? At least check, check kung talagang matibay ang pagkakalagay natin. Pero okay naman siguro. So mga kapanyero, ang gastos natin is one hundred forty-six. Yan, pero kulang pa tayo ng pintura, uh, yung screw, semento, kasi kailangan uh, sementohin natin yung ilalim niyan. Lalagyan natin ng screw para kumapit sa semento para hindi siya gumalaw-galaw. Kasi yun yung pinaka-line ng square. So i-share ko rin sa inyo pag gumagawa tayo lahat naman ng development natin sa farm, uh, i-ano natin yan, i-share ko sa inyo mga kapanyero. Ang init ngayon ah. Pinagpawisan ako kasi ang hirap ngayon mga kapanyero, nasa loob yung ano, yung mga kahoy na yan. Hindi tulad ng mga nakaraang taon, nasa ano lang, nasa entrance lang yan. Ang daling kuhanin, ang daling ikarga. Kasi yan din yung mga inilagay ko noon dun sa may mga bato, sa may gilid ng R V natin dun sa ano, sa farm. Ngayon nasa loob kasi ang hirap eh, ang hirap eh. Ang bigat pa. Kasi nga treated, hindi naman siya yung ordinaryong kahoy lang din. Kailangan kasi treated kasi nga yung snow rito, lulubog sa snow yan pagka winter. So kailangan pagka ikinabit natin sa sa entrance, pagka nai-design na natin, pipinturahan na natin ng pang-deck na pintura, yung water ano ulit, waterproof ulit na pintura para sigurado. Tapos lalagyan natin ng mga black plastic sa ilalim para hindi siya naka naka ano sa lupa, hindi siya nakadikit sa lupa. Ganun ang gagawin natin. Kasi da kasi uh, pagka nakadikit yan sa lupa, kakainin yan, madaling mabulok. Yun ang yun naman ang pangit sa mga kahoy, di ba? Kaya yun ang mga gagawin natin. So ngayon, deliver lang tayo, balik ulit tayo.
Ayan mga kapanyero, kadarating lang natin. Ito, nandito tayo ngayon sa harap ng farm. Ah, hindi muna ako bumababa rito. Medyo malamig pa sa labas. Medyo nag-iinat-inat pa. Para, ay nako. Nakaka, ano rin, naka, iba rin, nakakapagod din pagka may farm. Hindi rin biro, hindi rin biro yung time na i-google mo talaga pagka may farm ka. Ito, bababa natin yung mga kahoy na dala natin, mga binili natin sa Home Depot. Noon nga pala, no, nung share ko nga pala sa inyo nung mga nakaraang linggo, meron dito eh, malapit lang dito yung wildfire. Pinangangambahan namin may mga farm dito sa Edmonton. Kasi hindi rin biro yung yung i-google mong oras sa paggagawa rito sa mga farm. Tapos pagdating ng uh, July, August, sunod-sunod talaga yung mga wildfire na nangyayari dito. Para mga kapanyero, teka, baba muna tayo para mabuksan natin yung ano, itutuloy ko yung pag-share ko sa inyo. Sandali lang. So, i-share ko nga pala sa inyo mga kapanyero, itong area na to, malinis na to noon. Napapasok na ako, napapasok na yung mower dito sa area na to. Pero may pangyayari dito mga kapanyero na nag-ano ko rito, no, sumiklab yung mower na ginagamit natin sa bandang to eh. Dito, dito. Ito sa lugar na to mga kapanyero. To, yan. Bali, i-share ko sa inyo, nagmo-mower ako rito mga kapanyero. Uh, na-stuck yung ano, yung mower. Kumbaga may ano eh, may, may, ma, ano ritong lupa na mataas. Hindi ko alam na hindi kakayanin ng mower. Sumiklab yung ano, yung ilalim ko kasi tuloy-tuloy pa rin yung ano niya, yung pag-ikot ng blade niya. Dito yun eh. Ito, malaki yung apoy dito noon, nangyari dito sa akin nung nililinis ko. Ang ano na, ang laki na. Ang pasalamat pa rin ako mga kapanyero, hindi ganun kalakasan ng hangin nung mga time na yun. Kasi kung malakas ang hangin nun, sigurado ah, magtutuloy-tuloy yun. So bumaba ako ng mower, hinahampas ko lang ng jacket yung apoy para ma, ano, para mamatay. Pero ang tagal din. Parang nakakaano rin, nakakashock din, nakakalaki rin ng ulo yung pangyayaring yun. Yun din yung mga problema na hindi natin maano eh, hindi maiiwasan. Ito dito yun eh.
Kasi nakita nyo naman yung ano, yung mga to, mga ano, mga tuyo, mga kumbaga sa atin to, dayami. So mula nun, hindi ko na to, ano, hindi na ako pumasok dito, hindi na ako nag-mower dito. Kaya ganito na uli ang ano nito, oh. Ganito na uli yung itsura nitong area na to. Pero noon malinis na to eh. Pangalawang taon ko rito. Kaya kung makikita nyo mga kapanyero, uh, yung nililinis ko lang, ito to, tong area na to, ito yung regular na nililinis ko taon-taon. Itong area na to, yung kabila, tsaka yung doon. Kasi ito, flat na flat ito. Meron man ito dati na lupa na naka, naka, ano siya, nakaangat siya. Pero inano ko, pinala ko, iplinat ko. May part dito noon eh. Kaya kung makikita nyo mga kapanyero, ito, ito lang yung talagang nililinis ko. Hindi ako pumapasok dun sa loob. Na yun, kado, tamo, maan pa, ma, hindi ko malinis-linis. Dahil nga wala tayong mower, baka mangyari uli yung nangyari noon. So iniiwasan ko na na mangyari. Nakakalaki ng ulo talaga mga kapanyero, naranasan ko yun. Kaya yung sinasabi nila rito, yung, yung wildfire, may ano rin eh, may, may, may mga pagkakataon din na may pagkakamali rin yung mga tao minsan. Tulad yun, yung nangyari sa akin, na ako mismo ang may ano, may problema noon eh, dahil doon sa mower. Ito, ito yung mower na ginamit ko noon eh. Pero hindi ko pa nga naitatapon ito eh. Pero itatapon daw eh. Yan oh, yung mower na yan. Naka, nakatambak na lang rito. Ito yun eh. Kasi nga ito yung umapoy eh. Itong area na to. Ito yung mainit na mainit. Bigla siya nagsiklab rito sa harapan ko. Buti hindi sumabog. Kaya ang hirap din, di ba? Ilang taon, ilang taon kang mag-ano, magtatatanim dito, ide-develop mo. Tapos isang iglap, ah, masusunog lang. Okay lang sana kung manakawan ka lang, di ba? Kumbaga, yung pag nanakawan ka, kung ano lang yung kailangan ng magnanakaw, yun lang. Pero pagka sunog, lahat eh, ubos ka eh. Ito, ito nga pala mga kapanyero, ito yung gagawin natin nga pala doon sa entrance natin na ganito to. Ito, ginawa ko to nung isang taon eh. Ito, yung kahoy na to.
Yan. Lalagyan din natin ng ganito. Ganitong side yung entrance natin para pa ano siya, pa square siya. Yan, itong, itong yan. Ito. So yun ang magiging project natin mga kapanyero. Kaya tayo nagdala ng kahoy dito ngayon uh, para ganitong gagawin natin. Para at least maganda. Tapos pagka nagpintura tayo, pati ito pipinturahan na rin sabay-sabay. Para isang dalahan, isang bilihan ng malaking pintura. Puro pintura naman ang magiging project natin sa susunod. Umulan siguro dito kagabi. Basang-basa ang ano eh. Kaya ang ano eh, ang bilis, isang ulan lang dito mga kapanyero. Ang laki, ang laki kagad ng itinataas ng mga damo. Ngayon, ah, namomroblema na naman tayo, saan tayo kukuha ng mower. Yun ang problema eh. Nakita nyo, oh, ayan na oh. Lalaki na ng damo, ang, ang tataas na yan, mataas na yan. Pero hindi pa lumalabas yung ano eh. Ah, ito meron na pala. Ito, ito. Ayan, mga nagsisimula na mga kapanyero. Ayan, yung mga ganyan. Dandelion ba? Ayan ba tawag dyan? Yan. Pagka naglabasa na yan, marami yan dito. Tapos masakit sa ilong. Ganun yan eh. So iniintay ko muna maglabasan yun bago ako mag-mower dito mga kapanyero. Kaya lang, paano tayo makakapag-mower? Wala tayong mower. <laughs> Maghahanap pa tayo. Yung pa isang malaking problema. Yung pa isang uh, malaking ano eh, malaking gastos na naman. Yan. Nakita nyo to, ito yung mga tanim na ano, tamo, ang gaganda rin. Nung naglagay tayo ng black plastic. Yan, nilagyan natin, kinubera natin yung kanyang mga root ball. Kasi ito, tamo, ang gaganda ng tubo. Pero noon, nung unang ano ko, wala, ang liliit nito. Hindi man lang ako makakita mga kapanyero ng ganito. Yung mga nag-uusbungan na ganito, na mga dahon, pataas. Wala, wala yan. Meron man siya iilang piraso, nagganito pa siya kaliliit. Pero ito, tamo, laki. Makikita nyo mga kapanyero, yung talagang biglang taas siya. Ganun ang nangyayari. Hindi ko rin alam ha, hindi rin ako sure kung yung pagkakalagay ko ba ng plastic. Pero sa lahat ng nilagyan ko ng plastic, maganda yung tubo. Mga kapanyero, nung binili ko nga pala tong farm na to, hindi, wala, hindi sumagi sa akin sa isipan ko yung wildfire. Talagang wala. Parang wala lang. Hindi ko naiisip yun nung mga pangyayari. Pero nung bago pa, bago pa twenty fifteen, twenty sixteen, marami na, marami na rito na halos taon-taon merong wildfire dito sa Alberta. Dito sa Canada, marami rin ditong, kahit sa ibang lugar, marami.
Yun nga, ang pagka-farm din dito sa sa Canada, parang sugal. Yun yung masasabi ko. Dahil yun nga yung isa sa mga pinangangambahan namin na sa ngayon na, yun yung mga naiisip ko na mahirap din na na ano, na madali ka ng wildfire dito. Uubusin ka talaga. Okay lang sana kung ano lang eh, no? Kung konti lang ang masisira eh, hindi eh, ubos yun eh. Tsaka dito mga kapanyero, noon din ah, nung siguro ano bang taon yun? twenty nineteen, twenty twenty o twenty twenty-one, alin sa dalawa. Malapit lang din dito kasi nakikita ko yung, yung nagbabagsak na sila ng ano, ng kulay orange na pula o orange yun eh, na naka-eroplano ang nagbabagsak ng mga ganun dito. Doon sa area na yon, ayan, doon. Makikita mo yan, nagliliparan yung mga eroplano, nagbabagsak sila ng ganun. Yun, isa sa mga malalaking wildfire dito yun noon. Na talagang yung mga ano, yung yung radyo namin talagang puro ano, tunugan ng tunugan, pati cellphone na may warning, may emergency o may warning, uh, ano, may mga warning sila na magsilikas na doon sa area na yon, huwag dadaan sa highway na yon, marami. Maraming ganon noon. Tapos nandirito ako noon, tunog ng tunog yung ano, yung cellphone dahil nga sa warning. Tapos makikita mo dyan, ang daming mga eroplano, sunod-sunod yan. Bigla nagbabagsak. Daan-daan o baka libong ektarya yata yung nasira noon. Yun din, yun din yung mga mahirap. Kaya yun, na-share ko lang sa inyo mga kapanyero na hindi rin basta-basta, parang ganun, hindi rin basta-basta na may farm ka rito sa Alberta dahil nga sa wildfire. Kung papasyalan kasi natin yung mga wild alani, ilang taon na, ilang snow na ang bumuhos, ilang ulan na ang bumagsak. Kumbaga, ano ni, malinis na uli yun eh. Kaya hindi ko na rin anong maipakita sa inyo. Pero kung makakakuha, yung nung mga nakaraang araw, meron din. Nung nakaraang araw, nakaraan linggo, nung nakaraang araw lang, may mga wildfire dito. Baka makakuha tayo ng mga picture, mai-share ko sa inyo mga kapanyero. Share ko nga pala sa inyo yung karsada rito sa Canada. Pagka farm, uh, meron din silang ano eh, meron din silang rules na nakita nyo, oh, ang layo pa ng bakod mula sa karsada. Kahit na mag road widening sila, uh, meron pa silang space para sa karsada. Di ba? Ang galing eh, no? Kumbaga, ito yung kabila rin, nakita nyo. Oh.
The same distance eh. Pareho lang rin sila ng sukat ng layo ng pader ay ng bakod. Ano? Diba? So kahit na anytime kailangan ng gobyerno ng space pa para sa karsada, wala, wala silang problema. Magtatambak lang sila rito hanggang ito. Tatambakan lang, tapos magkakaroon na kagad ng ano, isa pa uling lane ng karsada to. Hindi lang yun mga kapanyero. Isang lane na, ang layo pa sa pinakabakod. Pare-pareho eh. So merong ano, merong meron silang batas dito na ganun. Hindi tulad sa Pilipinas, 'di ba, sa atin, maiko-compare ko lang na yung ibang bukid, kumbaga bumibili pa sila ng right of way para makarating yung sasakyan nila or magkaroon sila ng pathway para makapa, makapunta sila, di ba? Ganun eh. Dito mga kapanyero, yung mga lote, malalaki ang cut ng lote rito, pero lahat dito may karsada. Yun lang ang kagandahan ng mga farm dito. Kahit truck makakapasok. Ganun, ang lalaki, ang lalaki ng karsada. Lahat ng lote, lahat ng ano, lahat ng may-ari ng farm dito. Hindi ka mamomroblema na yung mga iba, yung mga ibang ano, mga ibang lugar sa atin na ang hirap, di ba? Ang hirap makapasok. Makidaan ka nga lang, ang hirap ang makidaan, di ba? Tsaka dito nga pala mga kapanyero, i-share ko na nung ikinat nung ikinat na nung may-ari itong mga parsela na lote na to, ano, naglagay na rin sila ng uh, ano, ito yung karsada na to, papasok. Sila na ang gumawa nito. To. Kasi yung dalawa doon mga kapanyero, meron din. Dahil di ba sabi ko nga doon sa inyo na at sa, sa mga unang video natin mga kapanyero, iisa ang may-ari nito, di ba? Hanggang doon sa dulo, iisa yan. Iisa ang may-ari, tapos nag-ano lang siya, nag-cut lang siya ng tatlong maliliit para ibenta. Tapos sa bawat anong yun, sa yung tatlong ibebenta niya, naglagay na rin siya ng karsada o ito yung pinaka driveway ng bawat lote, meron tigi-tigi sa to eh.
Kaya, kaya maano na rin, ma-, maganda na rin ang sistema. So bago siya nagbenta, inayos muna niya. May bakod na, tapos meron na siyang uh, ano, driveway. Kagandahan lang talaga rito sa uh, lote na to mga kapanyero, flat siya. Hindi siya yung ano, uh, bulubundukin ba, yung ganon, yung hindi siya pantay ang lupa niya. Dito pantay eh. Ayan mga kapanyero, share share lang. Tara, hanap pa tayo ng mga magagawa dito habang makulimlim, ma masarap mag ano ngayon eh, mag-ikot-ikot dito, magtanim-tanim dito. Sayang, mag, kaya lang maghahanap pa tayo ng mower kasi. Kaya tara mga kapanyero, uh, hanap pa tayo, ha, babalik na tayo ng Edmonton nga pala. Naalala ko, buti na lang naalala ko, hahanap tayo ng mower ngayon mga kapanyero. Dahil hindi pwedeng hindi natin uh, hanapan ng ngayon pa lang dahil masyado ilang ulan lang to. Sunod-sunod ang ulan nito, yung mga mga panahon na to. Sunod-sunod ang ulan, ilang ulan lang to. Paanohan na to? Pataasan na ng damo. Buti pa yung kapitbahay. May mga traktora, may mower, kumpleto. Ako, ngayon pa lang ako maghahanap. <laughs> Kaya mga kapanyero, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.